Kinumpirma ng Philippine Statistics Authority na walang anumang record ng pangalang Mary Grace Piattos na pumirma sa ilang resibo ng confidential funds ng Office of the Vice President. May ulat on the spot si Jonathan Andal. Jonathan?
Raffy, walang birth certificate, walang marriage certificate, at kahit pa death certificate na nakapangalan sa isang Mary Grace Piattos. Yan po ang sinabi ng PSA o Philippine Statistics Authority sa ibinigay nilang certification sa House Committee on Good Government and Public Accountability na siyang bumubusisi sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education sa pamumuno ni Vice President Sara Duterte. Pero sabi rin sa certification na pirmado ni Undersecretary Claire Dennis Mapa, kung mayroong dagdag na impormasyon pa gaya ng pangalan ng magulang ni Mary Grace Piattos o petsa at lugar na mahalagang pangyayari sa kanya, pwede nilang hanapin pa ito ng husto sa kanilang Civil Registry System database. Si Mary Grace Piattos ang nakapirma sa isa sa daan-daang acknowledgement receipt o resibo na ipinasa umano ng OVP sa COA o Commission on Audit para ipaliwanag kung paano nila ginastos ang kanilang confidential funds noong 2022. Pero tingin ng mga mambabatas, hindi totoong tao si Mary Grace Piattos na tila pinagsama raw na pangalan ng isang restaurant at chichirya. Kung matatandaan, nag-aalok ng 1 milyong pisong pabuya ang mga mambabatas sa sino mang makapagtuturo kay Mary Grace Piattos. Sabi naman ng isa sa mga staff ng OVP noong huling pagdinig ng Good Government Committee, may mga apelyidong Piattos sa Davao. Si Congressman Raoul Manuel ng Kabataan Party List sinabi sa isang press con ngayong umaga na patunay ang PSA certification na nag-imbento lang ng resibo ang opisina ng Vice Presidente. Raffy, sinusubukan pa natin kunin ang panig ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte tungkol sa certification na ito ng PSA. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
Ito ang GMA Regional TV News.
Patay ang isang lalaki sa Pavia, Iloilo matapos barilin ng dating kinakasama ng kanyang live-in partner. Nasawi naman ang isang ginang sa Cebu City matapos matabunan ng gumuhong riprap. Ang mainit na balita hatid ni Femary Dumabok ng GMA Regional TV.
Tulong-tulong ang mga rescuer sa pagresponde sa mga natrap sa loob ng isang bahay matapos madaganan ng gumuhong riprap sa isang subdivision sa Cebu City. Nangyari ang insidente sa gitna ng malakas na buhos ng ulan. Kabilang sa ni-rescue ang isang ginang na natabunan ang kalahating katawan. Nasawi siya kalaunan. Sugatan naman ang mister niya.
Gireklamo naman, gipictura naman agad sa akong mama nga gi kuan didto kay diya man gud ang likian na, sir. Kana likian diya.
Gireklamo din ninyo.
O diya og diri. Nya giadto dito wala raman, wala may kuan.
Kwento ng anak ng mag-asawa, nasa loob siya ng bahay kasama ang dalawa niyang kapatid na nakatakbo palabas ng bahay. Pinaiimbestigahan na ng LGU ang insidente. Sasagutin din nila ang pangangailangan sa pagpapalibing sa nasawing ginang.
Isa ang patay at anim ang sugatan sa karambola ng mga sasakyan sa Talisay, Cebu. Base sa investigasyon, nag-counterflow ang isang multicab at bumangga sa kasalubong na motorsiklo at tricycle. Ang driver aminadong nakainom at hindi napansin na napunta siya sa kabilang lane. Tumilapo ng mag-asawang sakay ng motorsiklo na ikinasawi ng nagmamaniho nito.
Ma-file jud mi case gyud, bahala na sila sa ilang settlement di sa di jud mi mukuan gyud. Oh, kinabuhi mo gyud lang.
Patay sa pamamaril ang 35 anyos na lalaki sa Pavia, Iloilo. Nangyari ang insidente sa loob ng beauty parlor ng kanyang live-in partner. Aminado sa krimen ang nahuling sospek na dating kinakasama ng babae. Kinakausap daw niya sa loob ng parlor ang biktima para layuan ang kanyang asawa nang may kunin na kutsilyo ang biktima.
Tapos may naging kuha sa may lababo, kutsilyo siguro. Moto, ang ko ba sa unahan ako lay bunon blaw. Itiniro ko na lang eh.
Selos ang motibong sinusundan ng pulisya sa krimen. Nakadetain na ang sospek na nahaharap sa reklamong murder with the unuse of unlicensed firearm. Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagpalipas lang daw ng masamang panahon ang Russian attack submarine na namataan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas noong November 28. Yan ang paliwanag ng mga sakay nito ng i-radio challenge sila ng Philippine Navy ayon sa National Security Council. Galing daw noon ang submarine sa exercises kasama ang Malaysian Navy. Umalis din daw ang submarine hapon nung araw na iyon. Paglilinaw ng NSC, kahit bahagi ng EEZ ng Pilipinas, high seas pa rin na maituturing ang lugar kung saan dumaan ang submarine, kaya malayang maglayag doon ang anumang sasakyang pandagat. Tingin naman ng dating Vice Commander ng Philippine Navy na si retired Rear Admiral Romel Jude Ong, posibleng mechanical problem ang dahilan kung bakit naroon ang submarine na hindi raw aaminin ng Russia. Posible rin daw na mensahe o babala yon para sa Amerika.
Sa halip na tulungan sa gitna ng masamang panahon, sinilaw at pinagbantaan pa umano ng China Coast Guard ang mga mangingisdang Pinoy sa Rozul Reef na nasa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pati ang mga taga-Philippine Coast Guard na sumaklolo sa mga mangingisda, binuntutan din ng mga barko ng China. Balita hatid ni JP Soriano.
Nangingisda sa Rozul Reef o Iroquois sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang mga Pilipinong ito.
Nang bigla silang lapitan ng helicopter ng China.
Nag-hover siya ng mababang lipad lamang at 15 feet at ginagawa niya ito sa mga mangingisdang Pilipino. We're thinking that they are doing this as a form of harassment para itaboy ang ating mga mangingisdang Pilipino.
Dahil naipadala ang video sa Coast Guard, agad silang sumaklolo sa mga mangingisdang inabutan na rin pala ng ulan at paglakas ng alon. Kabilang kami sa mga media personnel na sumama sa kanila sakay ng BRP Cape Engaño nitong Sabado, kasunod ang BRP Melchora Aquino, isa sa pinakamalaking Philippine Coast Guard vessel. Pero di pa man nakalalayo sa Palawan, ay sinundan na kami ng Chinese Coast Guard vessel na ito pasado alas 5 ng hapon. Pagdating namin sa bandang Escoda Shoal, huminto alas 8 ng gabi ang aming sinasakyan. Sa gitna ng dilim, ilaw lang ang kayang i-record ng video. Pero kitang-kita naming dumaan sa aming harapan ang barko ng China Coast Guard. Narinig din namin ang ilang beses na radio challenge ng China para palayuin ang Philippine Coast Guard sa umano'y teritoryo nila. Pasado alas 10 ng gabi, muling napahinto ang sinasakyan naming barko dahil din sa pagdaan ng China Coast Guard.
This is very dangerous. Maaaring magdulot ito ng banggaan at maging resulta ng isang sakuna. We were able to prevent this kind of collision with the Chinese Coast Guard.
Pagputok ng liwanag, namataan namin ang ilan pang Chinese vessels. Natanaw na rin namin ang mga Pilipinong mangingisdang 2 linggo nang nasa Rozul Reef. Mag-aalas 8 po ng umaga, December 1, at matapos nga po ang magdamag na pagbuntot at ilang beses na pagpigil ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard vessel na ito, ay narating na rin po ng PCG vessel ang bahaging ito ng Iroquois o Rozul Reef. Nakabantay pa rin ang China Coast Guard habang isinasakay sa mga inflatable boat ng PCG ang mga kababayan nating mangingisda. Sa isang punto, ibinaba pa nila ang kanilang maliit na speedboat pero di naman lumapit sa amin. Ang China Coast Guard tinawag na iligal ang pagtitipon ng mga sasakyang pandagat ng mga Pilipino sa Rozul Reef kaya gumawa sila ng kaukulang hakbang. Kwento ng mga Pilipino, lumubog ang dalawa sa 20 nilang bangka dahil sa masamang panahon. Pero hindi sila sinaklolohan ng mga Chino.
It is also very disappointing, no? The mere fact na nakapagpalipad sila ng aircraft dito ay namomonitor naman nila mga mangingisdang Pilipino. Hindi sila nag-offer ng kahit na anumang assistance.
Sa halip na tulong ay sinilaw pa umano ang mga Pinoy.
Masakit po sa mata. Yung kulay green nila na laser, pinagitgit po nila. Yung hindi ka talaga ganunin ka talaga ng blocking nila.
Ni-block ka talaga nila.
Binabantaan din silang bobombahan ng tubig kapag lumapit sa mga inaangking bahagi ng China.
Sabi nila, back to Philippines daw.
At sa kabila ng mga natapos ng pag-uusap sa pagitan ng China at Pilipinas gaya ng Bilateral Consultation Mechanism o BCM, lumalabas na patuloy pa rin ang China Coast Guard sa pagpigil, pagbuntot sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea, bagay na iligal ayon sa 2016 arbitral ruling. Pero sabi ng PCG, patuloy silang maglalayag dito sa West Philippine Sea hanggat ipinag-uutos ito ng ating gobyerno. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Giit naman ng Chinese Foreign Ministry, hindi factual o makatotohanan ang claim ng Pilipinas. Anila, sila ang may karapatan sa Rozul Reef at iba pang bahagi ng Spratly Islands. Legal daw ang ginawa ng China Coast Guard para protektahan ang kanilang sovereignty.